Habang nagpapayaman itong si Tanggol, pinagsususpetsahan naman siya ni Marites na may kinalaman umano ang mga nakaaway ni Tanggol sa nagtangka sa kanyang buhay. Samantala, nalaman na ni Ramon na itong si Marites ay sinugod ng hospital. Agad naman siyang sumugod doon. Napang-abot sana sila ni Don Facundo at Tinding. Pero sa kasamang palad, naunang umalis itong si Tinding dahil si Tinding mismo ang nagsabi kay Facundo na kailangan niyang umalis. Ayaw umano niyang mapang-abot sila ni Rigor. Habang dinalaw ni Ramon itong si Marites, nakarating din kay Rigor ang nangyari sa kanyang asawa. Pero naging palaisipan para kay Rigor kung sino umano ang naglakas loob para pagtangkaan ang buhay ni Marites. Walang ibang pinagdudahan itong si Santino kundi si Lina dahil si Lina lamang umano ang may gusto na mawala itong si Marites. Samantala, habang pinagtalunan nila ni Rigor at Lina kung sino ang nagtangka sa buhay ni Marites, nakakuha naman ng pagkakataon itong si Ramon para pagmasdan itong si Marites at awang-awa itong si Ramon, parang nahulog na ang loob niya dito kay Marites. Nangako siya kahit tulog si Marites ay gagawin umano niyang lahat para hanapin umano kung sino ang nagtangka sa buhay nito. Hindi naman magpahuli itong si Rigor para ibalita kay David ang nangyari sa kanyang nanay. Sinabi ni Rigor na kailangan umano nilang puntahan itong si Marites sa ospital. Habang sila ay nagkakagulo, si Ramon naman ay nakausap na nito si Marites. Nagulat itong si Marites at mabilis niyang pinaalis kaagad itong si Ramon dahil natakot itong si Marites na baka mapang-abot pa umano si Ramon at Rigor, malaking gulo umano ang mangyayari. Bagay naman na sinunod ni Ramon ang gustong mangyari ni Marites. Sa pagdating ni David sa hospital, nanlaki na lang ang dalawa niyang mata nang makita niya ang sasakyan ni Ramon na paalis niya. Alam niya na si Ramon ay pumunta dito kay Marites. Kinabahan na itong si David. Hindi lubos maisip ni David na ang nangyari kay Marites ang siyang magbigay daan para magkatagpo muli sila ni Ramon. Pero walang kaalam-alam itong si David na pangalawang pagkakataon na ito. Samantala, imbis kamustahin sana ni Rigor itong si Marites dahil sa nangyari, pinagalitan pa niya ito at inalam niya kay Marites kung sino umano ang kaaway nito para pagtangkaan ang buhay ni Marites. Pero kahit isang pangalan ay walang binanggit itong si Marites kahit may hinala na siya ng mga kalaban ni Tanggol ay may kinalaman umano sa nangyari sa kanya. Diniin ni Santino itong si Lina. Sinabi niya kay Rigor na posibleng si Lina umano ang nag-utos para pagtangkaan ang buhay ng kanyang ina dahil wala naman umanong ibang tao ang galit kay Marites kundi si Lina lamang. Antabayanan po niyo ang susunod kong update at huwag niyong kalimutang mag-subscribe para sa maraming karagdagang update. Muli, maraming salamat. God bless.